Hello guys, uh, tara samahan niyo pala ako. Pumunta tayo sa likod bahay, uh, kukuha tayo ng mga lemon. Uh, may mga bunga na yung lemon ngayon eh. Tara guys, uh, kuha tayo. Punta tayo sa likod bahay. Ito guys yung likod bahay, ayan. Ayan guys yung mga lemon. Ito guys, oh, ang lalaki ng mga bunga. Kukuha tayo ng ano, pang pang lemonade, diba? Ayan guys, oh. Ang dami. Ang dami guys, oh, ang daming bunga. Kukunin ko guys yung hagdanan nito. Tapos, ayan guys. Pipitas tayo guys ng ano, ng pang pang lemonade. Panlaban sa ubo. Ito guys, kukuha tayo. Ang laki oh, di ba? Oh, malaki guys, oh, di ba? Oh, ang laki oh. Di ba? Maliit pa to. Ang mga lemon guys, hindi natigil. Tuloy-tuloy. Ayan guys, oh, may ano na, may may bulaklak na rin sila. Kahit na may bunga pa lang, tapos mamumulaklak na sila. Kaya ang lemon, walang tigil talaga, magsasawa ka sa lemon. Ayan, tingnan mo guys, di ba? Ang dami. Oh. Hitik talaga sa bunga. Kaya lang, pan-juice lang talaga sila. Kasi, o kaya pang ano ba, pang ano sa adobo. Ayan. Kaya kailangan mag-adobo lagi para magamit yung mga lemon. Ayan guys, kumuha lang ako ng isa para makagawa tayo ng lemon, ng lemonade. Tara guys, punta na tayo sa loob bahay para gawa tayo ng lemonade. Ayan guys, ito na guys, may lemon na tayo, lemonade. Oh, di ba guys? Oh, edi inom-inom lang ng lemonade ngayon, tapos mawawala na yung medyo ubo-ubo natin. Sarap guys, ayan oh. Lemonade, uh, lemon na uh, konting konting asukal, tapos uh, hot water. Sarap guys, oh. Salamat guys sa panonood. Paki-subscribe naman po. Hanggang sa muli. Lemonade lagi para sa malusog na pangangatawan. Maraming salamat po. God bless. Huwag po kalimutan pag-subscribe.